Hello, hello! Magandang buhay po sa lahat ng aking mga ka-friendships dito. So, ayan. Back to normal na po tayo mga ka-friendships, okay? So, <laughs> ngayon wala munang
Really hurts ang magmahal ng ganito.
Okay. <laughs> So, ayan po. Uh, so, bukas na po, ayan, announcement. Bukas na po, uh, ipadala ko yung mga balikbayan box natin na andun po sa kabilang room. So, ayan po, uh, bukas is uh, magdadrive po ako papuntang Chicago para ipadala na po yung mga, uh, mga parcels nyo at yung mga balikbayan box. At ito naman, dalawa. So, uh, bakit dalawa? So, itong dalawa po ay mamimigay na naman po ako ulit ng mga balikbayan box. Ito pong isang box dito ay para po sa aking mga subscription members na ayan, nagbibigay po sila ng suporta sa akin every month. So, ngayon po ay um, isi-share ko naman po yung mga, yung mga blessings na binibigay po nila sa akin. So, ibabalik ko po yun sa kanila. So, pipili lang po ako ng isang, uh, isang member. Ayan, isang member na makatanggap po ng balikbayan box. At pipili po din po ako ng isang solid follower sa aking page, yung, uh, yung mga talagang aktibo sa aking page na parating nagsishare, nagpa-follow, nanonood po ng aking mga videos. So, pipili po ako ng isa sa kanila din. So, ayan, marami man kayo pero um, isa, isa-isa lang po yung mabibigyan. Dalawa, actually dalawa. Uh, isa sa subscription members at isa din sa aking mga solid followers. Ayan. So, ayan po. So, marami pa akong natira po na mga, uh, mga, mga laruang pangbata po kung naalala nyo. Kasi yung iba, di ba, bininta natin yun last year, pero hindi man siya naubos lahat. So, ngayon, kahit hindi maubos, okay lang, ipamimigay ko pa rin po. So, ayan, tag isa-isa po yung ano. I think may natira ako, isa na lang. So, and then, uh, ayan. Tag isa-isa po. So, and then, um, ayan, naalala nyo din, nakuha din natin itong mga nail polish set po ng ano, ayan, o, oh, mga nail polish po ito. May flip-flop na din dito, may mga, mga nails, may mga glue, kumpleto po siya. So, ayan po. So, ilalagay ko din ito sa balikbayan box. Isa-isa.
Isa din. So, ito na lang siguro. And then, uh, may, ayan, nakuha din ako ng mga laruan pangbata dito. So, ilalagay ko din isa-isa. Isa dito, isa din dito. And then, uh, ayan, yung mga nakuha natin kagabi ng mga crackers. Masarap po siya. Tumikim po ako nito kaninang umaga. At mga friendships, naka-sealed talaga siya. As in, sealed na sealed po talaga. Ayan, so hindi po siya mabubuksan. So maglalagay din po ako ng maybe, kasi marami to eh. Uh, maglalagay ako ng tatlo. Tatlo sa isang tao. Ayan. At tatlo naman sa isang box. Ayan. So, hati-hati kapatid talaga mga friendships, no? And then, so, dito naman, nabili ko po ito sa Costco. Dark chocolates. Ayan, so, i-ano ko ito, ilagay isa-isa. Isa-isa kayo. And then, may uh, spam. Ayan. May spam po dito. So, uh, laman nito is, ano, hati-hati din. Apat and apat. So, apat dito, apat din dito. And then, of course, hindi mawawala yung Ferrero. So, Ferrero Rocher. So, ayan, tag isa-isa po kayo ng Ferrero. Ayan. Isa dito. And then, isa din dito. And then, uh, may mga chocolates. Ayan, lagay ko din dito. Another chocolates. Maglalagay din tayo. So, and then, may mga chocolates pa dito. Ang daming chocolates na nilagay ko. Swerte nang makatanggap nito. And then, yung iba naman, syempre, ibibigay natin ito sa next na, ano, after this one. And then, uh, ano pa? Meron din akong ano dito. Ayan, Swiss Miss. Tag isa-isa, Swiss Miss. Ayan. Ay, madali itong mapuno. I swear. Madali itong mapuno kasi marami yung ano, marami yung mga ano dito. And then, ayan, may chocolates pa. Nabili po na, ah, nabili ko po ito sa Costco. So, Isa dito. At saka mint. Ayan, chocolate mint. Pretzel po siya. So, ilagay ko din dito. And then, naalala nyo, nakuha din natin ito kay Mister Bean Wine. So, alam nyo, yung wine is matagal talaga siya mag-expire. Years and years pa bago po ito talaga. At mas, uh, kung lalong tumatagal, mas lalong, uh, uh, mas more matagal, mas lalong sumasarap po yung taste ng wine, mga ka-friendship. So, ayan, magbibigay po din ako dito. Ayan, para ma ma-try din ng iba nating ka-friendship yung wine. At balutin ko po ito ng maigi para hindi po siya mabasag. Ayan. Dark chocolate sea salt caramels. Ayan. So, ilagay din natin dito, tag isa-isa. Talagang sinadya ko talaga mga ka-friendships na tag dalawa-dalawa para isa-isa yung makakatanggap. Kung ano yung matanggap ng isa, ganun din yung isa. So, so patas po kayo. <laughs> Pero sa mga bagay like tumbler, yung nakuha natin, hinugasan ko na po ito kagabi. So, ilalagay ko ito. Kung sino ang makaswerte makatanggap kasi maganda talaga yung quality niya mga ka-friendship. Pangmamahalin yung quality ng tumbler na ito. So, ayan. Ay, kaya pala siguro tinapon kasi na nasira yung ano niya, takip. So, okay lang po sa inyo, oh. Oh, kung marunong kayong mag, ano, kung marunong kayong mag, uh, mag-fix nito, kayo na po mag-fix. So, ayan, pero magagamit pa naman talaga. So, ilalagay ko din to dito sa ating balikbayan box. Ayan. So, yung isa andun. And then, may tumbler pa ako dito, another tumbler. So, dito naman is dalawa. Dalawa po yung tumbler. Ayan. So, isang tumbler dito. At isang tumbler dito. Nakuha din natin ito kay Mister Bean. So, ito po tumbler, pero ang kaso lang po walang takip. So, parang baso lang po siya, pero plastic po. Oh. Pero maganda po yung quality niya. Bago pa po ito may tag. So, ilagay ko dito. And then, yung tasa. Ayan, dito. Ayan, oh, maganda din. Maganda yung tasa. And then, uh, yung laruan na nakuha natin kagabi. Ayan, oh. Uh, so, ilagay din natin ito.
And may headphone, papakita ko po sa inyo. So dito po ay nakuha, nakuha po na, nakuha ko po ito kay Mister Bean din. So, ay, na ano yung ano. So ayan po, uh, hindi ko po siya nagalaw or hindi ko po siya napansin kaagad, pero andi, andun po ito sa storage. So pumunta ako doon kasi naghalongkat ako ng ilalagay ko sa balikbayan box at nakita ko po ito. So sa yan po, oh, hindi ko alam kung ilalagay ko, pero uh, siguro ang gagawin ko dito is ayan, yung smartwatch at saka yung smartwatch at ayan, headphone. So ito po, nakuha, nakuha din natin ito kay Mister Bean mga ka-friendships. So ayan oh. Pero marami akong nakuhang mga salamin. Ayan, naalala, kung naalala nyo, nanonood kayo ng aking ano, dumpster dive. Sa kuha ko din itong mga salamin. Ang dami po, as in. Isang kahon po siya, puro mga salamin. Ayan po. So maglalagay ako dito. So ayan po mga ka-friendships, oh, isang box po siya. Puro mga salamin. Oh. Puro po siya mga salamin. Ayan. Nakuha po natin ito kay Mister Bean at may mga ano pa dito, oh, mga lotion. Ay, ano pala, two in one conditioning shampoo. Ayan, ilalagay natin ito sa balikbayan box. At may mga sunglass pala, hindi ko din namalayan. Ayan, oh. So, ilalagay natin ito. Oh, ayan, isa-isa kayo. Kung maswerte, o dalawa yung nasa isang box. Tapos, ito naman, oh, lotion. Ah, kundi, ano pala, shampoo and conditioner. Ay, meron pala ditong mga baso. Mga friendships. Ayan, ibibigay ko po ito. Ibibigay ko po ito sa mga ano, kung magkasya pa, magaganda po siya. Yung mga baso, oh. Tingnan nyo. Ang gaganda po mga ka-friendship. So, ipamimigay ko din po ito. Ang dami pala dito, hindi ko namalayan, no. Ayan, nahugasan ko na din po ito. So, ayan, oh. Ayan, oh, walang bag, mga bago po ito. So, ayan, oh, pwedeng pwede po ito mga ka-friendship. So, magbibigay ako sa inyo. Pero babalutin, babalutin ko po ito ng maigi. Pero magbibigay ako ng uh, apat na salamin dito. Apat din sa kabila. Ayan.
Tapos, dito naman yung mga baso. Ayan, oh. Magbibigay ako ng mga baso. Hindi natin anuhin kasi, syempre, mamimigay pa ako next time. So, mag-share na naman tayo sa next na ating mabibigyan. Share the blessing. Ikano, ikan, ikamo. Ayan, Tagalog natin, bakiker. Hahatiin ko ito. Kasi marami to eh. I think, uh, nabili din natin ito sa Costco. So, ayan. Ako muna ang kakain. <laughs> Mm. <laughs> Sarap! Mm-hmm. So, ayan po mga ka-friendships. Ito po yung laman ng inyong mga box. Sa makatanggap po. Yung sa maswerteng makatanggap talaga. So, ayan oh. So, may chocolates dito. Ayan. And then, meron pa dito. Blurred. Okay. And then, yung mga crackers, mga chocolates, laruan, mga baso, tumbler. Ayan. Maganda kaya to. Mm-hmm. Ayan, oh. Tapos, yung wine. Mm, yung wine po. Mm. Pamimigay natin. So, Ferrero. Ayan pa. Tapos, mga candy. May spam. May spam din. Ayan, oh. So, same thing din po sa kabila, mga ka-friendships. Same, kung ano po yung nilagay ko dito sa, ano, dito, pareha din ito sa kabila. So, ayan lang po. Maraming salamat po sa inyong mga suporta at uh, deserve po ito sa aking mga solid followers at sa mga sumusuporta din sa aking subscription every month. Maraming salamat. God bless you all.